Dok, kailangan ko ng tulong mo.
Ano na namang problema mo, Pinoy?
Dok, may dala kasi akong mga chicks na kainuman. Gusto ko sana silang ma-impress. Baka pwede mo ko tulungan.
Ayan ka na naman sa mga request mo. Ginagamit mo pa ang scientific mind-boggling ko sa kalokohan. Alam mong di mo ako mapapapayag kahit anong gawin mo.
Komikis, magiinuman pa ba tayo? Ayaw ba kami kainuman ng tito mo?
Dok, ayaw mo ba kami kainuman?
Ilalabas ko na ang alak at pulutan maana. Relax muna kayo dun sa labas sa sala.
Sige, Dok ha, hintayin ka namin. Bye!
<laughs> Akala ko, Dok, ayaw mo?
Alam mo, Komikis, kapag chicks na ang usapan, handa akong gumamit ng mga imbensyon. Ngayon, papainumin natin sila ng masarap na wine. Sige, ibato mo sa interdimensional time accelerator yung isang case ng wine.
Eh, Dok, anong ginagawa mo? Bakit kailangan pa natin ilagay sa portal yung wine?
Pasasarapin natin ang wine sa pamamagitan ng pag-age. Ang isang minuto sa mundo natin ay katumbas ng maraming taon sa loob ng portal. Komikis, maliligo muna ako. Bahala ka na muna dito. Tandaan mo, mas matagal ang wine, mas masarap ang magiging lasa. Siguro maya-maya pwede mo nang kunin yon.
Naisahan ko si Doc, chicks talaga ang kahinaan niya. Siguro magdadala pa ako ng isang case ng wine, tapos kukunin ko na yung isa. Ay nako, eto na naman tayo. Ang bigat pa nito. Wow! Naluma nga yung unang case na nilagay namin sa portal. Sigurado sobrang sarap nito.
Ginoo, batid kong ikaw ay isang estranghero. Kailangan mo ba ng tulong?
Ako nga pala si Douglas. Kailangan mo bang buhatin yung bagay na yan?
Tulungan na kita. Wow, ang bait mo naman, Douglas. Medyo mabigat nga ito. Baka pwede mo akong tulungan buhatin.
Matagal nang nakatiwangwang itong bagay na to dito eh. Diyan ka ba nakatira sa puno?
Douglas, mahal, saan ka pupunta? Kakain na tayo.
Mahal kong Miming. Sandali lang ako.
O sige, hihintayin kita ha. Huwag mo tagalalan at kakain na tayo.
<laughs> Salamat sa'yo, Douglas, at tinulungan mo ako.
Walang anuman, estranghero.
Wow! Kakaiba pala dito sa bahay ninyong puno ng balete. <laughs> Itong buong kanto na to, puro kamag-anak ko nakatira dito. Itong kanto? Puro kamag-anak mo? Oo, magiinuman nga kami ngayon. Baka gusto mo sumama.
Salamat, estrangherong taga itong kanto. Ngunit, naghihintay ang aking asawa. Kakain na kami ng hapunan.
Oh, paano? Uuwi na muna ako. Naghihintay na kasi si Miming.
Ha? Anong nangyari dito? Bakit ganito na ang itsura dito? Si Miming! Mahal kong Miming! Nandito na ako! Asaan ka? Mahal kong Miming! Nandito na ako. Pasensya ka na kung nawala ako sandali. Asawa ko! Anong nangyari? Bakit? Bakit ganito? Kamusta ka na, Itay? 15 taon mo kaming iniwan ni Inay at ngayon nagbalik ka. Anak! Kinuha ako ng estranghero dun sa malaking puno ng balete, mga taga-kanto sila.
Naiganti ko na si Inay. Ngayon, aalamin ko naman ang sinasabi mong engkanto sa puno ng balete.
Ayos, nakuha ko na yung fine aged wine. Tiyak, makakabembang na ako nito sa wakas. <laughs> Mabuti pa, dadaling ko na muna tong mga alak dun sa mga chicks sa labas. Girls, nandito na ang pinangako kong masarap na alak.
Ay, dalawa lang? Akala ko pa naman may take home.
Huwag kayong mag-alala. Marami kaming ginawang fine aged wine ni KOMIKIS.
Sabi mo yan, Doc ha, dapat may take out kami ha?
Oo naman, ikaw pa. <laughs> Kaya mabuti pa, KOMIKIS. Umalis ka muna at kunin mo yung iba pang alak. Tagalan mo, ha? <laughs>
Ang daya mo, Dok. Kailangan makuha ko agad yung mga wine para makabalik ako agad.
Sa wakas, dumating ka din. Kay tagal kitang hinintay.
Oy, Douglas! Kamusta ka na?
Huwag mong mabanggit-banggit ang pangalan niya.
Nang dahil sa'yo, nasira ang buhay namin.
Halos 20 taon na ang lumipas buhat ng patayin ko ang aking ama at ngayon, ikaw naman ang isusunod ko!
Yari ka sa akin, Douglas! Hintayin mo ako! Babalikan kita at gaganti ako! Hayop na pusa, ayon! Muntik pa ako patayin! Gagantihan kitang pusa ka! Ka sa akin ngayon, Douglas!
Ah! Tulong! Mga anak, tulong! Nandito siya, nagbalik siya. Ang engkanto sa puno!
Si Itay binubugbog, tulungan natin! Hoy, pati matanda binubugbog mo!
Pasensya na kayo.
Di ko sinasadya, hindi pa naman siya matanda kanina.
Itay, patawarin mo kami. Hindi kami naniwala sa'yo. Maghanda kayo. Magbabalik siya. Ang engkanto sa puno. Magbabalik siya. Itay, ipinapangako ko, igaganti ka namin. Aabangan namin ang pagbabalik ng engkanto. At pagbalik niya, nakahanda na kami.
Itay, bakit po natin binabantayan ang puno?
Dahil isang araw, magbabalik ang engkanto. Tandaan mo anak, kailangan mong maghanda dahil babalik siya, ang estrangherong engkanto.
Nako! Kawawa naman si Douglas. Nagulpi ko. Magsusorry na lang ako sa pamilya niya para makuha ko na yung wine at makabembang na ako. Sa ngalan ng bembang, gagawin ko to! Nandito na siya. Bakit? Nag-iba na dito. Ah, so sorry lang sana ako kay Douglas eh. Dumating na ang matagal na nating inaabangan. Dumating na ang engkanto! Sandali lang, hindi ko naman sinasadya. Hindi ko naman sinasadyang mapalo ko si Douglas. Magsosorry na sana ako. Kaso away pala ang gusto ninyo. Sa wakas, natalo na natin ang engkanto! Natalo na natin ang matagal na nating hinihintay!
Gayunpaman, kailangan manatili tayong nakahanda dahil hindi natin alam kung babalik pa ang engkanto.
Muntik na ako mamatay dun ah. Kung away ang gusto nila, pwes nagkamali sila ng kinalaban. Nagkamali kayo ng kinalaban, hihiramin ko itong imbensyon ni Doc. Sa ngalan ng Bembang. Isa kang hangal, itay kong hari. Hanggang ngayon naniniwala pa din kayo sa pamahiin.
Wala kang alam sa mga nakita ko.
Papatunayan ko sa inyong hindi totoo ang engkanto at pinagloloko lang tayo ng pamahiin.
Wala kang alam.
Lumayas ka sa harapan ko, hindi na kita anak!
Mga hangal kayo, papatunayan kong kathang-isip lang ang engkanto.
Gusto mo bang makita ang katotohanan? Mga binulag sila ng pamahiin pero ikaw ay hindi. Kaya makakakita ka ng katotohanan. Sumunod ka sa akin. Ipapakita ko sa iyo ang katotohanan upang magkamit ka ng kapangyarihan. Ngayong nasa akin na ang kapangyarihan, oras na para gumanti. Mga ninuno naming pusa, ingatan na yo kami laban sa kalaban. Kamusta ka na? Itay, ibang ka, matandang hari. Hindi ka naniwala sa akin at naniwala ka sa alamat nitong puno.
Sinayang niyo ang oras nating lahat sa paniniwala sa matatandang kasabihan tungkol sa engkanto. Ngayon, heto
Oh, may gulay.
Tama pala ang sinasabi niyo. Oo pala ang engkanto.
Ayaw niyong tanggapin ang sorry ko kay Douglas, ha?
Ngayon, hanapin na natin ang fine aged wine sa ngalan ng Bembang.
Sa wakas, makakabembang na rin ako.
Aalamin natin ang sikreto ng engkanto.